Fish on po agad! Ayan po. Ayan po yung mga size po ng mga tilapia po dito. Ayan, yan.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po guys. Mga kachamba. Magandang umaga po. Panibagong araw na naman po to. Panibagong vlog na naman po. Dito po tayo uli sa fishing spot ng Buayang Bato. Magta-try po uli kung makakakuha po uli ng mga blessing. Kasi po nung mga nakarang araw, nakakuha po tayo. Sunod-sunod po yun. Puro harvest po yun. Kaya ngayon po, ito. Tara guys, samahan niyo po ako dito po sa Barangay Buayang Bato, Mandaluyong City. Ano po kagad? Uy! Fish on po kagad. Fish on po agad! Another fish on. Pero babalik ko po. Total maaga pa naman eh. Guys, ah, mga kachamba, grabe po talaga dito. Talagang, katulad po ngayon, marami na pong namimingwit oh, maaga pa. Sa kahabaan po nito ng, ng Buayang Bato. Simula po doon sa may basketball court, yung sa likod ng multipurpose ng Buayang Bato. Simula, hanggang doon po sa may sapa na yon. Pero hindi pa ako nakakarating yon doon. Dito po muna ako sa talagang Pugad po talaga, ah, kawan. Kawan po. Dito po mo kasi dito po, um, tip ko lang po, uh, una po yung pain bago po yung ano, huwag pong gagamit ng una tingga kasi dito po mabato. Kaya po maraming isda dito mabato. Kaya yun pong style na gagawin. Okay. Dalawa po. Ayan po mga size po ng mga tilapia po dito. Ayan, yan. Ayan po, piso na naman po. Tara na guys. Kaya mga unti-unti na po, mga nagkakaroon na po ako man, mga kasama. Si Onyo Santiago po, at si Toto Bangkero po. Dito na rin po. Ayan po, nasa likod ko. Ayan po. Taga rito po mismo yan. Ah, ilang hakbang ba simula dito, sa'yo?
Ah, sampung hakbang lang.
Ayun, mga sampung hakbang lang po ang layo ng bahay nila dito. Sampu po, sampu. Pero, eto po, dito ho namimingwit.
Kaya doon mo ng paligaw ako. Bakit eh, naglulula ako eh. Tama mo, baka nakalimutan.
Toto, yun. Ito, pakita mo to. Oh, piso laki. Piso po. Ayun, si Toto. Mm.
Yo.
Yun din po, fish on.
Meron mo, tara na.
Fish on. Mamimili po muna tayo ng huhulihin. Yun po, mga three point two, <laughs> mga, basta ano po yun, mga three, ano na po yung pasyon.
Thank you.
Kaya lang medyo ibabalik po natin para may balikan po tayo. Kasi pwede naman pong mamili ng huhulihin sa dami po. Kaya po guys, <laughs> tara na! Tara na, dito na po tayo. Si Puli!
Napakalas.
Malaki na po. Yan, sige. Kaway po yung mga bata, taga rito po. Kay Piso po! Ayan po. Ay.
Kailangan pala eh, mamingwit din tayo, nalilibang pa eh. <laughs> Kailangan makakapagpabili sa Shopee na.
Opo.
Kaya pamingwit eh.
Order po sa Shopee.
Oo, oh, Shopee, oo. Oh.
Opo.
Kaya lang problema, bulate eh. Wala tayong bulate.
Ah, yun lang po talaga. Yun nga rin ang problema ko minsan namin. Ah, nagkakalkal po kami dyan, pero paubos na.
Oh, hindi, halos nakalkal na yung pati kanal dyan, <laughs> eh, kalkal eh.
Mm. Oo.
Kaya lang ano, kasi panay simentado na eh.
Guys, ngayon po, wala hong music background tayo dito ang naririnig. Pero marami naman po tayong taga rito na nakakausap. Yun nga po si, si Sir na gusto nga raw pong mag-order ho sa online ng pamingwit.
Bakal ka.
Ayan, kasi gusto rin ng malibang. Kaya ngayon po wala akong problema. Talaga pong napakaraming tao ngayon. Kaya lang ngayon po, sosolohin ko muna bago po mamaya. Kasi maaga pa naman. Oh. Give up. Another picture na naman po.
Ah, pwede na po to.
Pwede na yan.
Pwede na to. Fish on po, fish on.
Hindi na ito. O yun yung dilis eh, kaliit eh. <laughs> Eh, malaki nga sa dilis ka, tinatap. Pag naipon yun marami, kaya lang, lalaki pa ako pag-isa.
Oh, lalaki.
Pero pag naipon yun eh, may mga sanggilo yung tinatapon maliliit eh. Dami.
Meron pong nangongolekta ho niya, yung matanda ko doon, seventy-four years old. Ginagawa niya pong daing.
Oo. Ah, naka, nakaano sa inyo, naka, nagbabantay sa inyo, ganun.
Minsan, opo, binabantayan po kami. Mga, binigyan ko po nga ng isang cooler na ganito. Isang punong-puno po, pero mga good size. Yun. Ay. Fish on po. Guys, ah, andito po tayo sa itaas. Pero yung iba pong mga anglers, andun po sa ibaba, doon po sila nakapwesto. Ah, pakita ko lang po ah. Sandali po. Ayun po. Ayun po. Yung iba sa nasa dulo. Ayun po, oh. Huli ka agad oh. Yun, oh. Galing. Yo, ayan oh. Oh. At yung iba nandun po sa may dulo. Ayun po sa may puno. Ayun, sa may lilim. Eh, kasi grabe po talaga kagatan dito. Pag po talaga matyaga kayo at, at kayang init, grabe pong blessing na makukuha po ninyo. Vision.
Guys, saan ka pa? Eto na. Hindi talaga kayang ubusin to. Nagsisimula pa lang. Pero ang nahuhuli, ito kagrabe. Ito pa oh. Ang laking cooler niya, no? Ay nako.
Dahil pang pamilya sa palisdaan eh.
Fish pan po, fish pan ng